Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Ako si Waylohr. Ngayon, ipapakita ko kung paano i-enchant ang iyong mga item hanggang level 255. Para dito, mag-type ng give at ang iyong username. Susunod, ang item na gusto nating i-enchant sa Minecraft. Halimbawa, espada ng netherite. Tama? Netherite sword. Pagkatapos, buksan ang square brackets, isulat enchantments. Tapos buksan ang curly brackets. Isulat halimbawa sharpness, tapos colon, level, at isara ang brackets at pindutin ang enter. At heto na ang espada na may enchantment level 255 ng sharpness. Yun lang po. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.